Nako mga kababayan, drama na naman nila.
Aniya, walang sisinuhin ang Office of the Ombudsman sa ilalim ng kanyang pamumuno.
Correct. Dapat yan talaga ang uh, i-implement o i-establish nito ni uh, Ombudsman Remulla, mga kababayan. Kasi ang lawak ng kapangyarihan ng pagiging ombudsman sa totoo lang.
Maski kaanak, kaibigan o kakampi sa politika, hindi raw palalagpasin.
Tama, tama yan.
Basta may sapat na ebidensya.
Correct.
Inaasahan bukas ang first day of office ni Ombudsman Remulla. Magtatagal ang kanyang termino ng pitong taon at maaari lamang siyang matanggal sa pwesto sa pamamagitan ng impeachment.
Ayan na. So parang ano to, mas mataas pa to ang, ang term niya, mas mataas pa sa presidente. If the president is six years sa pamumuno, the ombudsman is seven years, mga kababayan. Ako lang kung tatanungin niyo ako, mga kababayan ko. Kung mapapansin ninyo, ito lang, yung nanumpa si uh, Boying Remulla sa Chief Justice na to, yan si Justice Lenin. Yan yung tao, mga kababayan ko, na gumawa ng isang bagong batas para hindi mapa-impeach si Vice President. And I think, mga kababayan, isa yan sa magiging matinik na kalaban ni Boying pagdating ng araw, mga kababayan ko. Well, para sa akin, mga kapatid, mga kababayan ko, malinaw na po para sa akin ito. If Boying Remulla is magtatrabaho sa bayan, kayang-kayang linisin. No? Kayang-kayang linisin ang bansa natin. May mapananagot. But, like I said, mga kababayan ko, if we want changes sa bansa, let's change the Constitution, mga kababayan ko. Si Boying magsisilbing safeguard lang yan ng buong Pilipinas laban sa mga magnanakaw, korap na mga politiko. Pero, like I said, mga kababayan ko, hindi po pang matagalang solution yan, si Boying, mga kapatid. But ang pina, akin pa rin, pina, akin pa rin uh, hinihayag na kailangan ng constitutional change sa bansa, mga kababayan ko. If you like this video, gusto mo ng ganitong usapan, maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. At huwag mo na rin kalimutan mag-iwan ng komento sa baba. Maraming salamat po.